Hi, magandang umaga po mga kumare at kumpare. Welcome back po dito sa channel namin. Andito tayo ngayon sa isa na naman sa paupahan namin. Ito yung sinasabi ko na baguhin ko yung aming rolls kasi uh, dati hindi ako pumupunta sa mga pinapaupahan namin. Pupunta lang ako mag-check pag aalis na sila. Kaya ganun yun yung aming patakaran umpisa sa umpisa nang magpaupa kami. Tapos ngayon, babaguhin na namin. Binago na nga namin kasi yung unang pinalitan ng tiles, bale, nakuha na yun, may umupa na doon. Binago namin yung aming rolls na every three months mag-check kami sa pinapaupahan namin kung anong mga nasira. Kasi katulad nga nito, ito yung isa sa pinakamaliit na pinapaupahan namin. Ito, maliit ito na, uh, na kwarto, parang pang isang pamilya lang to. Dati, yung nangupahan dito, umabot sila ng apat na taon. Nagpaalam yun sa akin kung pwede sila maglagay ng sticker. Ay, ng wallpaper. Ito pala yun. Wallpaper palang tawag nito, no? Tapos sabi ko, hindi pwede. Kung gusto mo maglagay, kailangan pag alis mo, ikaw ang magtatanggal niyan. Tapos pipinturahan mo kasi nakapintura yan. Hindi siya naglagay. Tapos yung sinundan niya na tumira dito, umabot din sila ng dalawang taon. Ibig sabihin, sa loob ng dalawang taon, hindi ko chinik itong kwarto na to. Hindi ko chinik yung ano, yung kwarto na to. Tapos ang nangyari, tingnan nyo, meron siyang wallpaper ngayon. Ayaw ko ng ganito. Tatanggalin namin ito kasi papipinturahan ko. Kaya mainam talaga yung naisip ko na every three months i-check kasi kung anong sira kailangan ipagawa na. Kasi katulad niyan ngayon, ito, ayan, tatanggalin natin to. Mahirap magtanggal nito, di ko alam kung paano magtanggal nito. Kasi ito yung first time na na nagkaroon ng sticker yung mga paupahan namin. Parang mahirap siya tanggalin. Ayan. Na nagkuha pa ako ng isang binatilyo para magtanggal nitong sticker kasi ako maraming gawa. Para bukas yung gagawa dito, pipinturahan na lang. Kasi pinapapinturahan ko to para mapaupahan, mapaupahan na. Siya nga pala yung nag-upa dito, kaya umalis sila dahil nakabili na sila ng bahay. Ayan, tapos umalis sila kasi may sarili na silang bahay. Umabot sila ng dalawang taon ng upahan dito.
Ayan, katulad nito, oh, oh. Di ko alam kung paano ito tatanggalin. Parang kailangan natin ng kutsilyo. Ayan, oh, parang mahirap siya tanggalin. O kailangan mo na basain. Di ko talaga akalain na ganun ang mangyayari dito. Ayan, papinturahan ko kasi, ayan, oh, tingnan nyo. Nag, ano na siya. Nagkupas na yung pintura niya. Tapos dito sa baba. Ah, dito siguro sa baba unahin. Ano, kumo. Ayan. Parang mahirap to tanggalin. Hmm? Ayan, oh. Pero pag naumpisahan na, na ano naman siya, oh, natatanggal siya. Kaso parang kailangan ng ano, isang matalim kutsilyo yata. Ayan, nakaka-tiles din ito kung nakita nyo yung tiles, oh. May pingas-pingas na din. Ayan. Tapos, ayan yung C R nila. Kailangan ko rin to palagayan ng ano ka neto, kisame. Ayan. Kisame. Kasi natanggal ang kisame, inanay siya. Kaya palagyan ko. At ito na nga, bali, kumuha ako ng isang bata, binatilyo para tulungan ako magtanggal ng mga wallpaper. Ayan. Nahirapan siya sa iba kasi sobrang madikit. Kaya binabasa namin tapos saka namin binubuklat, tinatanggal. Ayan oh, ang dami. Kaso ano pa rin, madikit. May part siya na madikit talaga siya. Tingnan ko muna sa bahay kung nagluto na si Rhea. Kasi sabi ko kanina siya ang magluto ng ulam para sa pananghalian. At ito na, nagluluto na nga siya. Kasi mag-aalas dose na. Ayan, chicken breast yan. Ewan ko kung anong pagkaluto niya ito. Parang yung sweet and spicy yata ito na chicken breast. Ito, piniprito na niya. Grabe din tong nagluluto. May panglaro pa talaga. Nakakapaglaro pa habang nagluluto. Ayan o. Oh. Yan ang pangtanggal stress niya. Pag napagod siya sa kababasa, naglalaro siya niyan.
Ayan, tingnan nyo yung aking ginagawang turon kay <laughs> nasunog. Pati ano, nasunog. Sobrang init dito, oh, kung nakikita nyo. Napakainit. At ito na yung ating tinanggalan ng sticker, ay ng wallpaper. Ayan, napinturahan na siya. Meron na rin siyang kisame. Yung papalitan na lang dito, yung uh, shower. Ayan, tingnan nyo, meron na siyang kisame. Pinapalitan ko na rin ng ilaw kasi wala nang ilaw siya. Ayan, kung nakita nyo, gripo na plastic, papalitan niya ng shower. Ayan. Tapos yung ano ka neto, yung saksakan, yung outlet.
At ito na nga yung doon sa paupahan na tinanggalan namin ng wallpaper at saka napinturahan na yun ngayon. Bali, bumili ako ng bumbilya kasi kulang yung bumbilya doon, kinuha ng ano, bumbilya doon ng nakaraang nangupahan. Kaya bilhan ko ng isa, binilhan ko ng isa para lahat sila may ilaw. Babaguhin ko na nga every three months mag-check ako. At saka bumili ako yung gripo na may shower para dun sa C R kasi nasira yung shower doon. Pinalitan nila ng gripo na plastic. Pero ngayon din na yan mangyayari kasi nga kada tatlong buwan titingnan ko yung mga ano, titingnan, titingnan ko yung mga kwarto-kwarto nila. Kung meron mga sira, ipapaayos ko kaagad. Papapalitan ko kaagad sa kanila kung anong nasira. Ganun ang gagawin ko. Maingay dito kasi yung mga naglalaro sa computer shop. Sa iMall ko to binili yung tag seven hundred twenty lang ito. Ah, dati yung mga binili ko, doon ako bumili nun sa Handyman, mas mahal yun. Ito kasi sa iMall lang ako bumili. Kaya mababa siya. Tapos, bumili na din ako ng cutting desk. Ayan, sampung piraso kasi mas mababa yung cutting desk doon. Gagamitin kasi ito dahil maggagawa sila ng railings doon sa bagong bahay. Railings ba yun? Yung sa may tires, ganun, yun ba yung tawag nun? Gagamit sila di, nito. Kasi pag binili mo ito sa hardware, tag thirty-five pesos ito. Doon tag fourteen lang. Kaya bumili ako ng sampung piraso. Halaga nito ay one hundred forty. Tapos pag sa hardware ako bumili, pag apat na piraso ang halaga din one forty. Kaya doon ako bumili.
Ayan, ipapalagay ko ito pag ano ka na ito. Pa, ba, pag makita ko yung nagpintura doon.
Ayan, bali napinturahan na ito na paupahan. Lilinisin ko yung C R. Ang papalitan na lang nito yung saksakan. Kasi pinalitan nila yan, nasira siguro noon. Dati nakadikit yung saksakan, kaya papapalitan ko yan. Tapos, meron nagdilaw. Ayan, napinturahan na siya. Tapos yung C R nito, minuriatic ko siya. Ayan, nakamuriatic yan. Binabad ko muna sa muriatic. Tapos shower, papalitan siya ng shower. Ayan na, nalinis ko na siya. Nawala na yung mga dilaw-dilaw, pati yung sa anidoro, oh, ang linis na. Minuriatic ko kasi yan. Ayan, maliit lang ito. Tapos, meron din siyang ganyan, lagayan. May ipis, oh. Naka-tiles din ito. Bali, shower na lang ang kulang. Ikakabit na lang yun. Nakabili na lang. Nakabili na rin ako. Ayan po.